Ngayon, patas na ang laban. Sa huling sambit na yon ni O'Hara, kasabay pa noon ang pag-aangil ng nasumon nitong alaga niya. Mga kabagis, umpisaan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa digmaan na ginagabayan ng dalawang laglag na anghel. Pakisapak na rin ang like button sa sobrang panggigigil dahil sa pagkauhaw natin sa episode na to. Salamat. Huwag kang magyabang, Dato, dahil natural pa lang nagagawa mo para sa isang nagtatangan ng mutya ng kadatuan. Dito natin sa bakbakan malalaman. Sa huling sambit naman ng salitang yun ng Raha Kagini, umpisa na nga ng seryosong bakbakan ng dalawa. Sa pagtama ng kidlat ng isa sa malaking puno malapit sa turugan, ay siya namang hampas ni Raha Kagini ng kanyang nagbabagang kadena. Umilag naman noon si Dato sa pagtalon, kasunod pa noon ang pagpulas ng kanyang alaga sa kabilang bahagi. Tumungo si O'Hara sa kaliwa ng Raha at ang diablong aso na alaga nito ay tumalon naman sa kanan nito, kasabay ng pag-ilag ng amo at ng alaga ay ang mabilis din nilang pag-amba ng atake kay Raha Kagini, sapagkat sa pagwasiwas nito ng kadena, sa pagitan ng segundo ay pabalik pa lang ito sa muli nitong pag-ikot. Sa hawak naman na sibat ni Dato O'Hara na galing sa isang mahiwagang ahas, agad na nakarating ito sa posisyon ng Raha Kagini. Nagulat naman si Raha Kagini sa pagbali ng segundo ng oras sa bilis ng kilos ni O'Hara dahil sa tatarak na sa katawan nito ang sibat na hawak ni Dato. At sa kabila, sa kanan noon ay ang alaga niyang maladyablong aso. Wala nang kawala si Raha Kagini sa pagkakataong ito. Ngunit bigla ang naglaho yun na parang usok kasama ang kadenang dala-dala nito. Hangin, hangin ang nakagat nun ng alaga ni O'Hara. At hangin din lang naman ang nabaunan ng sibat nito. Sa sobrang tensyon sa mga kaganapan ay napapahigpit na lang ng kamao si Nasaela kasama ang kapatid nito at ang mga manonood sa paligid. Ngunit nasan si Raha Kagini?
Sa mabilisang pagkawala nito ay katahimikan ang bumalot sa paligid. Mukhang gumamit na naman ito ng orasyon ng dyablo na nasa katawan o gabay ng mutya nito. Natigilan ng mga ilang segundo si O'Hara at napalingalinga ito sa paligid. Ngunit sa pagtunog ng isang malakas na pagaspas, "Patay ka na! Dato!" Sigaw ni Raha Kagini mula sa tuktok mismo ni O'Hara kasabay ng kumpas ng hampas nito ng kadena kay O'Hara. Sa bilis ng pangyayari ay hindi na nagawang makailag pa ni O'Hara sa biglaang paglitaw at atake sa kanya ng Raha. Kaya naman ginamit nito ang kanyang sibat upang sanggahin ang nagbabagang kadena ni Raha Kagini. Nasalag naman yun ang sibat na hawak nito at mukhang napakatibay din ng sibat ni Dato O'Hara. Ngunit sa paraan na yun ay pumulupot naman sa sibat ang kadena na parang naitali ito doon. At sa pagbaba ni Raha Kagini sa kabilang bahagi, sabay hatak nito ng kanyang kadena at doon ay nabitawan ni Dato O'Hara ang sibat nito. <laughs> Malamya! Tawa at salita pa ng Raha. Ngunit sa tawa niyang yun ay agad naman na atake ng malakabayong laki na aso na uripon ni O'Hara kay Raha. Kaya hindi naman agad nakabuelo si Raha sa pag-ilag sa nilalang na yon dahil sa paghatak nga ng kadena nito kasama ang armas ni O'Hara. Kaya't doon ay bumaliktad si Raha Kagini sa pag-atake sa kanya ng malaking aso dahil sa pagnanais nitong ilagan sana iyon. Lumuwag ang pagkakahawak nito sa kadena at yung sibat na napuluputan nito naging ahas ulit yun at kumawala sa kadenang nagbabaga. Sa pagkakabitaw ni Raha Kagini ng kanyang kadena dahil ginamit nito ang kanyang kamay upang sinapak nito yung malaking aso at tumalsik, sabay bangon nito ng mabilis at dampot muli sa kanyang kadena. Ngunit sa pagkakataong iyon, nasa harapan na niya si O'Hara sa pagbangon at biglang Rinatrat ni O'Hara ng pagkalmot si Raha Kagini ng kanyang mga malapunyal na kuko at sa pagkakataong yon ay hindi man bumabao ng kanyang mga kuko ng direkta sa katawan ni Raha Kagini dahil sa lakas din ng kabal nito, nasusugatan pa rin iyon. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ginagawang pag-atake ni O'Hara. Parang nagwawalang animal nun si O'Hara sa ginagawa niyang yun sa Raha. Sibak ng kanyang malalakas na buwelo sa pag-atake nito sa Raha at sa mga sandali pa na yun ay nakabangon na ang alaga ni O'Hara na sinapak ng Raha din kanina. Nagaangil na noon ang buong lupo ng Raha dahil sa kitang-kita naman nila ngayon kung paano pulbusin ni O'Hara ang katawan ng Raha dahil sa sunod-sunod na pagkalmot at pag-atake nito. Demonyo laban sa demonyo, matira ang matibay. Sadsad pa rin ang sadsad noon si O'Hara. Ipakita mo! Ipakita mo sa akin kung hanggang saan ang kaya mo! Salita pa ni O'Hara habang patuloy pa rin ito sa pag-atake sa Raha. Ngunit nang aatake ng muli ang alaga ni O'Hara na malaking aso, biglang kumampay ng malakas ang pagaspasang Raha at biglaan itong napalayo sa pag-atake ni O'Hara at sa paglayo nito, sabay buwelo naman ng kanyang kadena. Ngunit sa pagkakataong ito, naiintindihan na ni O'Hara ang kahinaan ng armas na kadena ng Raha. Mahina ito sa kumbating dikitan dahil nga sa mahaba ang kadenang iyon. Nangangailangan yun ng malaking espasyo para sa pagbuwelo ng atake. Kaya't ginamit naman ni Dato O'Hara ang kanyang pakpak at puwersa nito ng mabilisan bago pa man maihampas sa kanya ang kadena. Sa segundong ito ay patay kung patay. Kung sino ang mas mabilis sa paggalaw ay yon ang unang tatama ang atake. Dahil sa dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari dito. Yon ay tamaan si O'Hara nung kadena o makalapit siya sa Raha. At sa pitik ng segundo, nakalapit si O'Hara nga sa Raha, pero bago dumapo ang mga kuko nito sa kanyang kalaban, Ang tinamaan naman ng kadena ay ang alaga nitong aso na papasugod din sana. Ngunit tapos na ang buwelong yun ng kadena at nasa harapan naman na ni Dato O'Hara ang Raha Kagini. Kaya't sa paglapat muli ng mga kuko ni O'Hara sa katawan ng Raha, muntik na yon. Muntik nang bumaon yon sa katawan ng Raha. At kung hindi napaatras ang Raha, siguradong baon na yon sa dibdib nito. Tapos na sana ang laban, ngunit sadyang matibay rin ang Raha dahil sa dami ng natamo nitong pinsala sa mga pag-atake ni O'Hara ay nananatiling malakas pa rin ito. Nang susunod na naman sana ang isang malakas na buwelo ni O'Hara na pag-atake sa Raha, bigla namang bumaliktad si O'Hara na para bang may bigla ang humatak sa isang paa nito. At yun ay walang iba kundi ang kadena. Pumulupot ng kusa ang kadena sa paa ni O'Hara at kinaladkad naman siya nito papalayo sa Raha na para bang may sariling isip ang kadena na gamit ng Raha. Lingid kasi sa kaalaman ni O'Hara na kung may usok ng kadiliman na pumoprotekta sa kanya, ay ganun din naman ang kadena na hawak ng Raha. Yun din ang pumoprotekta sa kanya. Ngunit habang kinakaladkad naman ng kadena si Dato O'Hara na parang may sariling ang buhay ang kadenang iyon. Ah! Ah! Bigla namang pumulupot kay Raha Kagini ang ahas sa liig mismo nito. At yun ay ang sibat kanina ni O'Hara na bumalik nga sa pagiging ahas. Tapos ay bumangon muli ang alaga ni O'Hara, yung malakabayong aso sa laki na tinamaan nung kadena kanina. At mabilis din yung kumilos, papaatake naman kay Raha Kagini. Sinagpang nito ang isang pakpak ni Raha Kagini, sabay galaw-galaw nito ng kanyang ulo at hatak. Sigaw pa ni Raha Kagini dahil sa pinapahirapan naman siya ngayon ng uripon ni O'Hara. Samantalang patuloy pa rin naman ang kadena sa paghigpit nito sa mga paa ni O'Hara. Para bang tabla-tabla na lang ang laban sa pagkakataong ito. Dahil habang nahihirapan si O'Hara sa pagkalag sa kadenang nakapulupot sa kanyang paa, nahihirapan din naman na kumawala si Raha Kagini sa dalawang alaga ni O'Hara.
Sa pagsigaw na yon ni Raha Kagini, bali, bali na ang isang pakpak nito at patuloy pa rin ito sa pagsigaw. Sigaw din naman ni O'Hara dahil sa paghigpit ng kadena sa kanyang mga paa ay parang mapipilayan na siya dahil halos durugin na rin ng kadena ang binti nito sa kaliwa. Samantalang nahihirapan naman na si Raha Kagini sa paghinga dahil sa paghigpit din ng paglingkis ng ahas sa liig nito. At idagdag mo pa yung aso ni O'Hara na pilit na binabaklas naman ang isang pakpak nito. Parehas, parehas na nahihirapan na noon ang dalawang pinuno ng bawat turugan, ang Raha at ang Dato. Hanggang sa napahakbang na lamang si Mael at nais nang tulungan nito si O'Hara. Napahakbang na rin si Sael, ngunit sa paggalaw nila ay napansin yun ng mga tauhan naman ni Raha Kagini at nag-angil ang mga yun na para bang ang ibig sabihin, pag tumulong kayo ay tuloy na ang malawakang gera at hindi na sa pagitan ng dalawang pinuno lamang na tiyak naman na ikakadihado ng turugan ni O'Hara dahil sa dami ng bilang ng mga yun. Nang halos durugin na ng kadena ang paa ni O'Hara, pawala na rin ng malay noon si Raha Kagini dahil nga sa pagkakalingkis sa kanya ng ahas din ni O'Hara. Nang biglang lumuwag ang kadena nang matutumba na sana itong si Raha Kagini. Dahil doon ay dali-daling natanggal ni O'Hara ang kadena at agaran na tumayo. Ngunit sa pagtayo niya, natumba si O'Hara na parang mawawalan na rin ng malay dahil sa pilay na. Pilay na pala siya sa mga sandaling yun at dahil sa panghihina naman ni O'Hara, biglang kumalag naman ang ahas sa liig ni Raha Kagini. Ngunit kasabay na nun ang pagkabaklas naman ng isa niyang pakpak dahil sa paghatak ng malaking aso. Ngunit sa pagkatumba ni O'Hara nga, itinapon na ni Raha Kagini ang ahas sabay hiyaw niya dahil sa pagkatanggal ng kanyang pakpak. Doon naman ay ang paglalaho na ng asong oripon ni Dato O'Hara. Sa pagbagsak ni O'Hara sa lupa, Biglang
Uhera!
sa guhit rin ng segundong yun ay parang ginising siya sa boses ni Astaroth dahil hindi, hindi pa tapos ang laban. At sa pagmulat ni O'Hara ng kanyang mga mata, nakita niya ang isang halimaw na papalapit din sa kanya. At yun ay walang iba kundi ang Raha na duguan na rin sa mga sandaling iyon. Pinilit noon ni O'Hara na tumayo dahil siguradong papatayin na rin siya ng Raha oras na makalapit yun sa kanya. At nakatayo nga siya ng iika-ika dahil sa iniinda nitong sakit ng kanyang paa. Samantalang iniinda naman ni Raha Kagini ang pagkaputol ng kanyang pakpak at ang mga sugat nito sa katawan. Wala nang espiritual na lakas ang dalawang pinuno na bumigkas pa ng mga salitang buhay na galing sa impyerno dahil nangangailangan yun ng sapat na lakas pisikal at espiritual. Sa madaling sabi, tanging ang natitirang lakas na lamang nila ay ang pagiging gabunan dahil sa mga tangan nilang mutya. Yun na lang ang kaya nilang ipagmalaki at gamitin sa laban. Kaya naman, kahit na iika-ika si O'Hara at lulupasay-lupasay na ang Raha, Dato! Raha! Tuloy ang bakbakan sa paglapit ni Raha Kagini sa kanya. Kalmot, sapak, kalmot, sapak. Halos maluha-luha na noon ang magkapatid at buong kababaryo o parte ng turugan ni O'Hara dahil sa nakikita nilang pakikipaglaban ni Dato O'Hara para sa kanilang lahat. Ngunit doon ay mas lalong tumaas ang respeto nila sa kanilang dato dahil nananatili pa rin itong matibay dahil sa kanyang ipinaglalaban ang binuo nitong turugan, dahil ang usapan ay usapan. Kung matatalo si O'Hara dito, magiging alipin na ng Raha ang buong turugan na maiiwan ni O'Hara. Kabilang na dito ang magkapatid, kasama ang mga gabunan, ang konseho, ang mga abat, ang mga abwak, ang mga lagwit, at kabilang dito ang asawa at anak nito, pati na rin ang kapatid niya. Alam ni O'Hara na hindi siya pwedeng sumuko ngayon dahil kung tutuusin, malayo na ang narating nila ng kanyang kapatid mula noong namatay ang kanilang mga magulang.
Marami na silang pinagdaanan at may mga anak na nga sila. Naaalala niyo pa mga kabagis, nung mga panahong tumakas lang sina O'Hara mula sa kanilang baryo. Sobrang nakakaantig sa damdamin na sa kwento ng dalawang magkapatid na to, sa dinami-dami ng kapahamakan na kanilang pinagdaanan, ay nanatili silang buhay. Nakakalimutan na ata natin na sa una ay silang magkapatid ni Lucila ang nag-umpisa ng lahat ng ito. Dahil sa hinahangad lang nila na panibagong pamumuhay sa labas ng kanilang baryo noon. Kaya nga't sa kasalukuyan ng kwento, tuloy-tuloy ang bakbakan ng dalawa. Hindi na rin pwede kasing kumilos si O'Hara sa kinatatayuan nito o ikilos niya ang isa niyang paa ay matutumba na siya. Hanggang sa huling sapak ni Raha Kagini sa kanya, tumumba na nga si O'Hara at dunay bigla nang nag-angil si Sael at sabi nang, "Wala na akong pakialam sa usapan!" Susugod na nun si Sael at wala ring pumipigil sa kanya kasi si Mael ay sasamahan na rin siya pati ang konseho nito. Ngunit sa pagbagal ng sandali, tumumba sa tabi ni Dato O'Hara si Raha Kagini. Dahil sa pagkakahiga nga ni O'Hara, agad na sinunggaban yun ng Raha para patayin sana. Ngunit sinalubong naman ng mga kuko ni O'Hara ang dibdib nito. Sabay hablot ni O'Hara ng tumitibok na puso noon. At hindi lang ganoon ang ginawa niya dahil baon ng isa pang kamay ni O'Hara sa tiyan ng Raha, sabay hablot ulit ni O'Hara. Dahil kinuha mismo ni O'Hara ang mutya ng kadatuan sa tiyan ng Raha. Sa pagkahandusay ng Raha Kagini sa lupa, natigilan ang lahat, nanahimik ang paligid at ang alimpuyo na lang ng hangin ang maririnig mo. Hinga pa ni Dato O'Hara na nakahandusay din sa lupa. At ang mga natigilang konseho ni O'Hara kanina, doon ay tumuloy na sila sa paglapit sa dalawa para siguraduhin kung buhay pa ang kanilang dato.
Dato, salita ni Sael. Bayo, Dato, salita pa ng iba. At doon ay nakumpirma nila. Buhay nga. Buhay nga ang kanilang dato. At siya ang panalo sa duelo ng dalawang nagtatangan ng mutya ng kadatuan. At sa pagsambit ni O'Hara sa buong nakapalibot na konseho nito, Sail, Manong, para ito sa dalawang bata. Salita niya sabay buka ng kanyang palad na may hawak ng mutya na galing sa katawan ng Raha. Anong ibig mong sabihin, Dato? Ang mutya ko at ang mutya na to, balang araw ay mapupunta kay Arsalan at Aidel. Sa huling salita na yun ni Dato O'Hara ay siya na ring pagbabalik nito ng anyo ng pagiging tao. Kasabay noon ang pagharap ni Mael sa buong lupon na naiwan naman ni Raha Kagini. At ang sinabi nito ay, Panalo! Panalo ang dato namin! Alright, yun mga kabagis ko. Woo! Ang tindi nun! Part 31 na ng kadatuan natin. So, abangan ang part 32 nito. Huwag na kayo mag-alala mga kabagis ha. Makakapag-upload na tayo niyan ng madalas. Okay, so sa ngayon, ala pa rin tayong shoutout mga kabagis ko ha. Ang tindi nun. Salamat sa suportang tunay.